Isa na naman natin guys ang panibagong reaction video. Kung ikaw ay nandito ngayon sa aking channel at ikay mahilig sa mga pets at mga halag or mga alagang hayop, eto na po ang para sa iyo. Okay, Ma'am Zeus, pasok. Ah, kape. Ayan, ibang pusa. Kaano-ano mo ito? Uh, ulap. Kalahi. Ah, Pilipino ito, hindi kalahi ni Ulap. Ang cute ano? Huli. Maganda yung ganyang palaro kasi may satisfaction yung pusa pag nahuli niya. <laughs> Shout out Idol Halo. Yung kay Idol Halo kasi ilaw eh. Yung ano, ba tawag doon, laser. Kawawa yung pusa, walang napapala. <laughs> Sorry Idol Halo. Komentaryo ko lang. Parang ano, kawawa, parang di ba hindi siya masatisfy. Kahit huli na, wala pa rin eh. <laughs> Natakma na pero wala pa rin doon. Hindi niya mapil. Pero okay din naman yan, ganon. Makikita mo siya na nakakaaliw panoorin. Pero parang ano eh, parang kawawa sa tingin ko. <laughs> Ito, at least ito, satisfy ba siya pag, uy, nahawakan ba, ganyan, nakakapa niya yung kung ano man yung hinahabol-habol. <laughs> At least iba, di ba? Alam naman pareho lagi, magkaparehas kayo, ano. Ayan. Ano ba yung laruan na yan? Parang, po, parang daga din ang itsura eh. May tali. Parang daga, oh. Oh, ayun ba? Ang galing nung isa sa ilalim. Oh, ang taas tumalo, no? <laughs> Nahuli niya. Ang isa, nakaibabaw na eh. Lulundagin yan. Taas na lumundagin, nasa ilalim, oh. Oh, ito, nag-aabang lang siya. No? Tumatiming lang siya. Hmm. <laughs> Muntik pa siyang tumihaya. Ang pusa, magaling talaga sila manimbang eh. Kahit, kahit gaano kataas pa yung lundagin, nakatayo talaga sila pagbagsak.
Kakatuwa lang yung mga pusa pag naglalaro talaga. Maliliksi sila. Okay, shout out Ma'am Zeus. Ay, Sus lang pala. Sir, sir na lang kasi anak mo naman si Zeus eh, ano? Lalaki po yan si Zeus. Kaya lang yung nanay yan nagdadala sa channel, kaya nagmamama ko. <laughs> Ayun, natapos na. Thank you so much po sa mga hindi po nakasubscribe kay, ma kay Zeus and Pets. Ayan, nandito na naman. Ilalagay natin uli yan dito sa description box para ma-subscribe nyo at pakipindot na rin yung bell icon para lagi kayo updated sa mga susunod niya pang mga upload. At sa akin guys, kahit tamsak na lang ito sa video na ito, pwede na yan sa akin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang sa uulitin. Bye-bye!